Good morning mga kaGiGiL! Ayan, mag-start na po tayo ng luto ng ating pananghalian. Toge. Luto tayong toge with tokwa. Ayan. Start na po tayo. Prituhin muna po natin tokwa, no? Prituhin muna po natin tokwa natin, ano? On both sides. Ayan. Ayan, binaligtad ko na po, ano? Sa kabilang side naman ang piprituhin. Ang dali lang po yan. Pero since mataba yung ating, ayan, mataba yung tokwa. Baka islicein ko siya na maliliit tapos piprito ko na lang uli para mas masarap, manot yung sarap niya, yung lasa. Maggisa na po tayo, no? Ay, umuusok na yung kawali natin. Gawin na rin natin. Mm, bango! Nakakagigil, mga kaGiGiL. Ayan. Lagyan na rin natin yung pork natin na sahog. Lagay na rin po natin yung tokwa natin, ano? Lagay po tayo ng tubig. Lagyan po natin ng oyster sauce, ano? Oyster sauce, pampalasa. Wala tayong nilagay na asin or what. Oyster sauce lang muna. Para tingnan natin kung anong... Yan. Mga kaGiGiL, lagay na po natin yung tokwa natin, ano? Eh, tokwa tuloy. <laughs> Toge pala, toge. Ito po, ano lang to, sandaling-sandali lang to. Be-blend lang natin siya. Siguro mga two to three minutes lang po para crunchy, no? Huwag natin overcook yung ating toge. Yan, ganyan lang po, ano. Be-blend lang natin siya sa ating mixture. Na kuntirang chicharon, ano, lalagay ko na rin siya. Pampasarap. Ay, natapon. Yan. Sarap to, mga kaGiGiL. Mm. Ang dali na lang to, no? Um, one minute. Tikman na po natin, ano?
Mmm! Sarap! Kain na tayo mga kaGiGiL! Ayan mga kaGiGiL. Ito na po yung ating toge with tokwa and konting baboy, liempo, no? Tapos nagprito tayo ng tilapia para katerno ng ating gulay. Ayan. Kain na po tayo mga kaGiGiL!